Oh, susunod, mga kababayan, eto tayo. Mga kababayan, may nakarating sa akin na ipinost ni Pebbles Talakera. Hmm, mga kababayan. Ah, ay hindi, hindi, hindi galing kay Pebbles Talakera. Ay oo pala, galing kay Pebbles Talakera na ipinost ni ah, Benji Contreras. Ayan po mga kababayan. Si Benji Contreras po mismo ang nagpost niyan. Sa mga hindi po nakakakilala kay Benji Contreras, isa po yan sa mga mahilig pumuna kay Digong noon hanggang ngayon. So ito po mga kababayan, post po yan ni Pebbles Talakera na isinare ni Benji Contreras. Mm-mm. So maraming salamat po mga kababayan at kay Ma'am Stephanie, ayan, sa iyong palipad na one hundred yen super sticker. Thank you, thank you so much po. Ah, pa-member pala. Ayan, maraming salamat. So ngayon mga kababayan, ito yung plano ni MARCOLETA kay Sandro Marcos. Patay ka dito. Mga kababayan, ganito yan. Si MARCOLETA, ah, may ibang plano ngayon according kay Pebbles Talakera at kay Benji Contreras. Magre-react lang po tayo. Disclaimer, hindi po nanggaling sa akin ang balitang ito. Re-reaksyonan lang po natin sa pamamagitan ng post ni Pebbles at ni Benji Contreras. Uulitin ko, ang post na ito ay hindi nanggaling sa akin. Disclaimer lang, magre-react lang po tayo. According kasi dito mga kababayan sa post ni Benji Contreras na isinare ang post ni Bubbles Talakera o Pebbles Talakera, ganito talaga ang galawan ng mga traidor na didishet. Mm. I-connect ang mga Marcos para galitin ang mga tao upang sumama sa kanila, uh, balakin, patalsikin ah, si P B B M. Nauna na si Zaldy Co, mukhang marami pa ang mga susunod na kapalit ay may pangakong absuelto sa pagsilustay na ang makaupong presidente. So ibig sabihin, pinangakuan nga. Si Zaldy Co nagsalita na kasi bakit? Merong kaso. Kapag idiin ni Zaldy Co si P B B M, matanggal si P B B M, si Lustay maging presidente, absuelto ang kaso ni Zaldy Co. So ngayon, ito na, mga kababayan. Galing po ito kay Pebbles Talakera. Ang sabi ni Pebbles, hmm, ito po mga kababayan, fresh na fresh na balita. Hmm, grupo ni MARCOLETA kinausap ang mga kongresman na sangkot sa flood control project na idiniin na idiin si Congressman Sandro Marcos ang nagbaba sa kanila ng budget. Mm. Mga kababayan, grupo daw ni MARCOLETA kinausap ang mga congressman na sangkot sa flood control project, yung mga nagnakaw. Mm. Ang idiin si Sandro Marcos na nagbaba sa kanila ng budget or nagbigay ng budget si Sandro. Tapos, dalawa na sa kanyang nakausap ay di umano si Congressman Dong Gonzales at si Congresswoman Anna York. Mm. Di umano ay pinaggagawa sila ng video na idiin si Sandro Marcos. Iba talaga galawan ni MARCOLETA. Pang demonyo. Ha? Yun ang sabi ni Pebbles, mga kababayan. Nako po, eto na nga ang katotohanan. Ha? Mega love shoutout, Ma'am Lynn Sudo. Mm. So ngayon, mga kababayan, yun po ang isinare ni Benji Contreras at ni Pebbles Talaquera. Gagawa daw ng video si Dong Gonzales at si Congresswoman Anna York sa utos ni MARCOLETA. Di ko alam kung sinong MARCOLETA ang tinutukoy ni Pebbles dito, ha? Si MARCOLETA ba na anak o si MARCOLETA na tatay? Hindi ko alam kung sino dyan. Pinapagawa daw ni MARCOLETA si Congressman Dong Gonzales at si Congresswoman Anna York, ah, na idiin si Sandro na si Sandro daw ang nagbaba ng budget sa kanila para nakawin nila. Ganun ba yon? Ah, ito po, si Dong Gonzales at si Congresswoman Anna York. Ang tanong ngayon, mga kababayan, paano magbaba si Sandro ng budget kay Dong Gonzales at kay Congresswoman Anna York kung nangyari ang mga anomalyang flood control na to ay hindi pa presidente si P B B M? 'Diba? Mabubutasan kayo. Kung sino mang MARCOLETA ito, mabubutasan po kayo. Bakit? Magagawa ng video si Kong Dong Gonzales at si Congresswoman Anna York na si Sandro ang nagbaba ng budget sa kanila papunta sa D P W H at ninakaw nila. E paano mangyari yun na si Sandro ay hindi pa naman congressman nung time na sangkot ang dalawang to? Panahon pa ni Mark Villar sangkot si Dong Gonzales at si Anna York. So paano mangyari? Eh, ma- matulad na naman yan sa sinabi ni Chavit na yung mga proyekto daw ni Sandro sa Ilocos Norte ay puro substandard, gawa ng mga Discaya. Eh ang sabi ni Sandro, paano mangyaring galing sa akin, eh hindi pa naman ako congressman at the time.
Di ba? Yun ang tanong. Oh, sabi ni Arthur Benjamin Benjamin Junior, mali ka. Mas mali ka. Bakit? Naniniwala ka kay Sara. Na si Sara, wala namang kwenta at puro gala lang. Mm-mm. Di ba? Diyos ko, eh bago pa man nila gagawin ito mga kababayan, nalalaman na natin na kung meron mang darating na idiin ni Dong Gonzales at ni Ana York si Sandro, na si Sandro ang nagbaba ng budget sa kanila at ninakaw nila. So alam na natin kasi bakit? Nilabas na ni Pebbles. O, katulad nung nakaraan na nilabas ni ano ni Montalban o ng uh, ano ba yun, Vera Files, di ba? Naalala nyo si Antonio Montalban? Sabi ni Antonio Montalban, ilalabas at idideklara ng Supreme Court na unconstitutional ang impeachment ni Sara. Kasi ganito po, pinangakuan daw ni Bong Go mm, itong mga uh, personalidad sa Supreme Court na kapag na presidente si Sara, gagawing uh, tawag doon, Secretary of Justice ba si Leonen? At yung iba ay mga kaprat ni Digong na mga appointee niya. Mm. So, nagkataon nga mga kababayan, nung inilabas ni Antonio Montalban yung naturang news, kasi may insider nga siya sa loob, mga kababayan, ay nagkatugma nga na diniklara ng Supreme Court na unconstitutional nga. Ah, ang desisyon sa ano ni Sara, 'di ba? Uh, impeachment ni Sara. Kaya mga kababayan, itong issue na ito, ah, oh, bagsak ang mata mo, D D S, <laughs> 'di ba? Mm, ano pa? Mm. Panahon ni Digong ang bagsak ekonomiya, di ba? O may napansin na bobo, may nagpapansin na bobo, di ba? O bakit natatakot magpa-drug test? Ha? At magpa-hair follicle test si P B B M, sabi ni Jerry. Ah, actually, mga kababayan,
Tabo mo na ba yung U S B pagka uh, may hair follicle test na?
actually mga kababayan, hindi po natatakot si P B B M. Actually, Jerry, ah, pag inuulit-ulit mo yung comment mo dyan, kikita ako. So, isang comment lang kasi dudubli ang kita ko dyan. Bawat comment mo, bawat view mo sa akin, kumikita ako. Kasi alam ko naman na bobong D D S ka, hindi ka tanga, di ba? Pero bobo ka. Kumikita ako. Manood ka dyan, lagpas ng one minute, kita ko yan. Pag nag-comment ka ng sobra-sobra, kita ko rin yan. Kaya maraming salamat. Oh, so ngayon, sa mga nagtatanong, bakit daw natatakot si P B B M magpa-drug test at magpa-hair follicle test? So, ito po, ipakita ko sa inyo. Ah, kung gaano katotoo yan, mga kababayan, ah, takot ba daw si P B B M? Hmm, ito po ah, pakita ko sa inyo.
Binabanatan nila yung naging resulta ng uh, drug test ni Bongbong Marcos. The drug test, the standard is there. The, yun ang sinunod namin. In fact, si Bongbong Marcos ang kauna-unahang nag-drug testing. So as early as November ten, meron nang isinagawang uh, test ang uh, P N P Crime Laboratory. Sinigundaan na lang namin ito nung si Bongbong Marcos ay nagpa-test ulit noong isang araw dahil nga para maging inclusive na, hindi lamang ipakita na negative siya sa shabu, hindi lamang negative sa marijuana, kundi pati dito sa mainit na pinag-uusapan na cocaine. So lahat yan, yung tatlong uh, illegal substance na yan, prohibited substance na yan, ay nag-negative ang resulta ni Bongbong Marcos. Para sa amin, eh, nagawa na namin yung dapat gagawin ni Bongbong Marcos at tapos na ang issue.
Ah, bakit hindi nyo itanong kay Vic Rodriguez? Di ba si Vic Rodriguez D D S? Bakit hindi nyo itanong kay Vic Rodriguez? Eh si Vic Rodriguez na mismo kinumpirma. Marijuana, shabu, cocaine, negatibo si P B B M. So bakit hindi nyo itanong kay Vic Rodriguez? Ngayon sa mga nagtatanong bakit daw natatakot si P B B M sa hair follicle test at drug test. Ilang test pa ba ang gusto ninyo? Ngayon, kung ako naman manawagan, bakit takot si Pulong ipakita ang tato sa likod niya? Diba? Si P B B M hindi takot. Bakit? Kung talagang lulong si P B B M na sinabi ni Imee, edi sana hindi siya nagpa-drug test. Oh. Eh bakit hindi niyo itanong kay Vic Rodriguez? Oh, ang tanong, bakit ngiwi si P B B M? Ah, tanong daw, bakit ngiwi si P B B M? Bakit si Digong hindi di bang ngiwi? Ha? Si Digong ba hindi ngiwi? Gumaganon nga ang lo-, ngoso niya, kaya nga kapag nagsalita, gumaganon eh. Alam mo, ah, totoo, kaya nga hinahawakan yung panga eh. Ha? Dahilan ba sa pagdudroga, ngiwi ang baba? So, ibig sabihin ba yung isang congressman dyan na na-stroke, nagdodroga din kasi nangiwi? Ah, kung dahilan sa pagdodroga nangiwi ang baba, so anong tawag mo kay Sir Jack? Nasubrahan sa droga kaya nahiwa ang uso? Diba? Kung dahilan pala ng pagdodroga nangingiwi ang baba, so ibig sabihin kay Sir Jack nasubrahan? Kaya nahiwa ang uso?
Aba, matindi. Kung ganyan lang din pala ang ating pagbabasihan, mga D D S, talagang lahat tayo panalo, walang mali sa atin, lahat tayo tama. Kung ganyan ang ating basihan. Ah, kung gayahin natin si Bato na kapag nakitang payat, puro tato, adik. Kapag nakitang bungal, payat, nakahubad, puro tato, lubog, pisngi, adik, maraming mamamatay. Diba? Mm. Alam niyo mga D D S, ikain nyo yan. Gutom lang yan. Kung dahilan pala ng pagkakangiwi ay nag-a-adik. E paano yung kapitbahay namin ditong may T B? May tato, malakas uminom, nagka-T B, lumubog ang pisngi, nabungal. So adik na pala siya? So pwede na siyang itukhang? Hmm. So ibig sabihin yung anak ni Imee Marcos na kapag nagsasalita, gumawa ganun-ganun, adik din? Kasi ngumingiwi-ngiwi yun eh. Di ba? Oh, ganun-ganon. Oh, yung anak ni Imee? Ah? Kasi di ba mga D D S? Oh, ito, oh, anak ni Imee.
Saktan po ako.
Should have. Yesterday, I tried to decision, no, para sa akin. At uh, pasensya na po sa may uh, encounter, no, kaninang umaga.
Ah.
Uh, in Sona area and the other one in should have.
Ah.
Yesterday, I tried to decision, no, para sa akin. At uh, pasensya na po sa may uh, encounter, no, kaninang umaga.
Ah.
Uh, in Sona.
So ibig sabihin ba pag gumaganon, adik din? So hiyang-hiya naman kami kay Imee. Puna ng puna kay Sandro. Kapogi-pogi nung tao, hindi nga ngumingiwi. Tapos yung anak niya nangingiwi. So ibig sabihin, sino ang adik? Di ba?
Morning, Kakailian. Gusto ko lang po i-address ang
Hindi ako
Oh, di ba? Paano mga lulusutan ng Imee Marcos? Ang grupo mo nag-send sa akin ng bilat ni Liza na nakabukangkang.
Oh.
Nangako ka, nasasabi mo na yung kapatid mo, sasabi mong adik.
Oh.
In public. Sawsaw kayo daw, sawsaw. Hindi naman kayo kasali.
Mm.
Hindi ako nagwawala. Then, sinabi mo, doon sa message na sinare ko, ah, kakalat yan mamaya. The moment na tumigil yung kadadakdak ko dito, i-spread na natin yan. O, di ba?
Mm.
Paano mga lulusutan ng Imee Marcos? Ang grupo mo nag-send sa akin ng bilat ni Liza na nakabukangkang.
Mm.
Nangako ka, nasasabi mo na yung kapatid mo.
Mm.
Dalawang taon lang ang agwat ni Imee Marcos at Bongbong Marcos. Noong nineteen fifty-five, isinilang si Imee ang panganay. Dalawang taon nang lumipas, dumating si Bongbong. By nineteen sixty-five, nang maging pangulo ang kanilang ama, ten years old pa lang si Imee.
Naman si Bongbong. Para silang mga prinsipe at prinsesa sa isang palasyo. May mga bodyguard, may mga tutors, marami ang naging party. Pero sa likod ng magarang palasyo, may mga anino rin ng politika. Si Imee noon, kilala bilang outspoken, laging nasa tabi ng kanyang ama at maagang na-expose sa politika. Habang si Bongbong naman, mahilig sa sports, mas reserved, mas tahimik, pero ambisyoso. Paborito siya ng ilang advisor dahil siya ang anak na lalaki, ang itinuturing na susunod sa yapak ng kanyang ama. Malaki ang pagkakaiba ng dalawa. Pero ayon sa mga historians, pareho silang mga spoiled. Pagsapit ng nineteen seventy-two, idineklara ang martial law. Dito unang lumitaw ang pagkakaiba ng dalawang bata. Si Imee, na noon ay eighteen years old na, ayon sa historians, ay naging malapit sa father's intellectual circle. She headed Kabataang Barangay at age twenty-one, ang posisyong nagbigay sa kanya ng malaking impluwensya. Noong nineteen seventy-seven, ang twenty-one years old na si Archimedes Trajano ay umattend sa isang open forum sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, kung saan nagtatalumpati ang twenty-one years old noon na si Imee Marcos. Sa bahagi ng Q and A, tumayo si Trajano at tinanong niya si Imee. Ang tanong niya, bakit kailangan pamunuan ng anak ng Pangulo ang kabataang barangay? Hindi niya nakuha ang posisyon kung hindi lang Marcos ang apelyido niya. Ayon sa mga umattend doon, kitang-kita daw ang pagkairita ni Imee Marcos.
Tama.
Kaagad na sinunggaban ang nagtanong ng mga security detail ni Imee Marcos na di umano'y kasama ang mga tauhan ng military intelligence sa ilalim ng utos ni General Fabian Ver. Kinabig palabas ng venue ang nagtanong, tinakpan daw ng blindfold at binugbog. Makalipas ang dalawang araw, natagpuan ang bangkay niya na may matinding senyales ng pagkabugbog. Itinapon ang kanyang katawan sa kalye ng Sampaloc, Maynila. Ito ang ilan sa mga kontrobersiya ng batang Imee Marcos. Si Bongbong naman sa kabilang banda ay ipinadala sa U K para mag-aral. Mas naging tahimik ang role niya. Wala sa frontline ng youth politics gaya ng ate niya. Habang lumalaki silang dalawa, unti-unting lumilitaw ang dalawang magkaibang landas. Si Imee mas naging political, mas naging vocal. Si Bongbong naman, reserved pa din. Dala-dala pa din niya ang Marcos brand. Mas diplomatiko ang dating ni Bongbong. Parang dalawang magkaibang sanga galing sa parehong puno. Pagdating ng nineteen eighty-six, bumagsak na ang Marcos regime. At dito lalo pang lumalim ang pagkakaiba ng dalawa. Dito nagsimulang mabuo ang tanong na sino ang tunay na magpapatuloy ng Marcos legacy. Pagsapit ng nineteen nineties to two thousands, pareho silang bumalik sa politika. Halos pareho sila ng track record. Pareho silang naging congressman, gobernador, senador. Pero sa huli, si Bongbong Marcos ang naging presidente. Sa mga taon na ito, hindi na sila close. Actually, noong twenty twenty-five, inamin mismo ni Imee sa isang interview, matagal na kaming hindi nag-uusap ni Bongbong.
Inggit nga.
Noong birthday ng kanilang ama, nagkanya-kanya din sila sa separate events, magkaiba at hindi sabay. Cut to present, ang hindi nila pagiging close ay napunta na sa mainit na iringan. Dumating na sa sukdulan ang hidwaan ng dalawang batang sabay na naglalaro noon sa palasyo.
Batid ko na na nagda-drug siya. Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rody. Naligtas si Bongbong.
Sa puntong ito, ang tanong ay hindi na kung sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo. Sa puntong ito, ang lahat ng kanilang ginawa ay tungkol sa kapangyarihan. Maraming tanong, kung matagal na palang alam ni Imee na gumagamit ang kanyang kapatid, bakit pa niya pinatakbo sa pagkapangulo?
<clears throat> Tama.
At isa pa siya sa pangunahing nagsulong ng pagtakbo ng kanyang kapatid at ni Sara Duterte.
Tama. Tama.
If uh, the Dutertes have the solid South, we are assumed to have the solid North, the Marcoses. So parang marriage made in heaven yan.
Kung alam na pala ni Imee na gumagamit ang kanyang ading, bakit sinuportahan pa niya ito kahit alam niya makokompromise ang lahat ng Pilipino? At marami ding political expert na nagsasabing parang sinabi na din daw ni Imee na peke ang war on drugs ni Duterte noon.
Tama. Mabubura din siya.
Dahil napakiusapan niya ito na huwag huliin ang kanyang kapatid.
Tama.
Para niyang sinabi na namimili si Duterte ng huhulihin.
Tama. Nang papatayin.
Totoo nga, sabi ng ilan, blood is not always thicker than water.
Ah.
Minsan ang pamilya parang kwento ng dalawang ilog. Galing sila sa iisang bukal, pero habang dumadaloy, kumakalas at umaagos sa ibang direksyon. Minsan nagtataka tayo kung bakit nag-aaway ang pamilya.
Tama.
Pero sa pamilya ng mga Marcos, ang tanong ay hindi kung sino ang tama, kundi sino ang may hawak ng kaharian. Kung gusto mo pa na mga ganito pang klaseng content, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-
Ah, ayun po yun, mga kababayan. Eh, magkano? <laughs> Ah, kita ninyo yung reaksyon niya? Hmm. So, yun ang katanungan. Ano ba talagang rason? Kung matagal nang alam ni Imee na adik si P B B M, bakit pinatuloy pa niya at bakit tinagal pa niya? So ano to? Using the user or user using the user? Ano ba talaga? Using the user and the user using the user. Sa madaling salita, nagagamitan ba sila? Ginamit ni Imee si Bongbong para idikit kay Sara. Ginamit ni Sara si Imee para matanggal si Bongbong. So in the end of the day, sabi ni Bongbong, kaya sila galit sa akin kasi hindi nila makukuha ang gusto nila at hindi nila ako mahahawakan sa lieg. Ganun ba yon, Sara? Ganun ba yon, Imee? Tama ba ako o mali?
Oh my God. The user used the user and the user used the use. Diba? Mm. So yun lang mga kababayan, yung ating reaksyon sa mga oras na ito. So isang oras na po tayo, mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang naman po ang ating programa sa mga oras na ito. Sa mga nagtatanong po, ah, Kent, anong magiging reaksyon mo na kaibigan ni Sara si Imee at si Imee ay kaibigan ni Sara at si Bongbong ay kaibigan ni Sara? So, may possibility ba na mag-aaway at magpapatayan sila? Hindi po. Sa larong politika, mga kababayan, kapag kaharap ang media, kaharap ang taong bayan, magkaaway sila. Kapag nasa talikod ng kamera at nasa talikod ng taong bayan, nag-uusap-usap sila. So sa madaling salita, tayo pa rin, mamamayang Pilipino, ang magdudusa. Kasi kahit mag-away sila, kahit magsiraan sila, kahit magbakbakan sila, bilyones ang pera nila. Pero tayo, na nasa mababang laylayan, mananatiling worker, mamamatay na lang, hindi pa rin makakahawak ng cash na one million, lalo na kapag D D S. Di ba? Totoo yan mga kababayan. Si Sara, si Imee, si Bongbong, kahit magpatayan yan, mga bilyonaryo na yan sila. Pero kayo mga D D S, ikaw, ako, tayo, na Pilipino, swerte na lang kung may cheque kang nahahawakang one million buo. Diba? Ganun lang kasimple. Huwag masyadong panatiko sa isang politiko. Ang politiko, parang buhay yan. Ang buhay hindi umabot one hundred years old, namamatay rin. Ganon din ang politiko, natatapos ang termino. Kapag sobrahan mo yan, matulad ka sa mga D D S na ultimo karton, hinahalikan. Bakit? Kasi si Digong na demonyo, ginawa nilang santo. Diba? Ikaw ba naman, sasayaw ka pa ng cha-cha, kaharap mo karton, i-date mo, inom ka ng kape, katabi mo karton, tapos ibuboto mo at sabihin mong magaling, mayor nyo karton. Di ba? Tapos sisigaw-sigaw ka na magaling ang mayor namin, magaling ang presidente namin, pero uuwing karton. Di ba? Huwag masyadong maging panatiko sa isang politiko. Baka matulad ka kay Sara na may diferensya sa pag-iisip. <laughs> So yun lang mga kababayan. Maraming maraming salamat.